Ayan guys. Humaharurot dito yung mga sasakyan. Delikado dito, patawid-tawid. Ayan. Ayan, mga motor na yan. Ang bibilis magpatakbo. Walang takot sila kung magpatakbo. Ayan mga guys. Ayan guys. Maharurot ang mga sasakyan dito. Delikado dito magpatawid-tawid. Ayan mga guys. Mga guys, pagka makatawid tayo, tatawid tayo. Kasi parang uulan. Makasilong man lang tayo sa ilalim ng flyover. Ayan mga guys. Huwag tayo paulan kasi galing tayo sa initan at maulanan, pangit yun. Sipon abuti nun. Huwag naman sana. Ayan. Ayan mga guys, pagka nakasingit tayo na makatawid, tatawid tayo sa kabila. Tayo sa kabila maglalakad kasi mas maganda doon, maluwan ng kalsada. Hindi katulad dito na napakaraming sasakyan, delikado. Tawid tayo guys sa kabila. Ayan o, nakakatakot yan. Nakakatakot magpatawid-tawid. Ayan guys, natawid na tayo guys. Ayan. Ayan guys, nakatawid na tayo. Ito muna natin, kabila. Ayan guys. Ayan o, walang sasakyan o. Oh. Ayan mga guys, salamat. Salamat Lord, nakatawid tayo ng ligtas. Tawid tayo ng ligtas. Salamat Lord. Ito, babagtasin natin yung kahabaan ng papuntang Terminal 3. Ayan. Kita nyo yan. Ayan.
Itong overpass na to, bali diretso yan papuntang Terminal 1. Galing ng ano yan, Villamor hanggang doon sa may C5. C5 Taguig. Yan, diretso yan doon. Kung mapapansin nyo. Sa ngayon, mga oras na to, mga biyaheng papuntang Taguig, medyo maluwag naman yung kalsada. Yan, yan. Mga papuntang Taguig yan. Yan. Kung gusto nyong gumawi ng BGC Taguig, yan, pwede dito kayo dumaan. Kasi maalwan dito yung kalsada. Walang masyadong traffic. Yan. Hindi katulad sa kabilang linya na medyo mabagal ang takbo ng sasakyan. Gawa ng marami ang mga sasakyan ng mga palabas. Papuntang PITX. Yan, diretso yan, papuntang Cavite. Yan. Kaya medyo matraffic sa kabilang linya. Yan. Yan mga guys. Yan. Yan. Ayan na guys, umuulan na guys. Maaari muna tayong sumilong guys. Habang mag-aabang tayo ng jeep, nasilong muna tayo. Ayan o. Sige guys, salamat guys. Silong muna tayo. Yan. Yan. Ayan, yung overpass na yan, diretso yan, papuntang EDSA. Yan, kung mapapansin nyo, yan, nagko na, nagko. Yung flyover na yan, bagong gawa yan. Pero hindi pa siya passable. Kasalukuyan pang merong kinakabit ng mga signage sa ibabaw ng overpass na yan. Mga guys, siguro hanggang dito lang muna. At umuulan. Silong tayo ng maayos, huwag tayo mabasa. Okay guys, maraming salamat sa panonood.